Hindi ikinahihiya ni Karla Estrada ang kanyang pagiging ina sa apat na anak na may magkakaibang ama. Ayon sa kanya, bagamat iba-iba ang tatay ng kanyang mga anak, ang bawat isa ay bunga ng pagmamahalan at hindi siya nakakaramdam ng alinlangan o kahihiyan tungkol dito. Sinabi niyang hindi isang panandaliang relasyon o fling ang naging dahilan ng pagkakaroon ng kanyang mga anak, at ipinagmamalaki niyang lahat sila ay nagmula sa tunay na pagmamahalan. Aminado si Karla na may mga relasyon na hindi nagtatagal, at isa ito sa mga realidad ng buhay na tinanggap niya. Sa kabila ng mga hindi natuloy na relasyon, proud siya na nakitang magkasama at malapit sa isa't isa ang kanyang mga anak, kahit na magkaiba ang kanilang mga biological fathers. Para kay Karla, mahalaga ang pagmamahal at pagkakasunduan sa pamilya, at nakikita niyang isang mahalagang bagay na natutunan ng kanyang mga anak mula sa kanya. Habang tinatalakay ang kanyang buhay, natanong siya ni Boy Abunda kung handa na ba siyang mabuhay nang wala ang isang lalaki sa kanyang buhay. Sagot ni Karla, sa tingin niya ay kaya na niyang mag-isa lalo na at may apo na siya, si Carlito, na siyang nagpapaligaya sa kanya at nagsisilbing isa sa mga dahilan ng kanyang kaligayahan. Ipinahayag ni Karla na sa ngayon, nagiging sapat na ang kanyang pamilya at ang mga mahal sa buhay para sa kanyang kaligayahan. Sinabi rin ni Karla na magkaibigan sila ng mga ama ng kanyang mga anak, maliban na lang sa kanyang ex. Sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan, naniniwala siya na darating ang panahon na magkakaroon sila ng closure at mapapatawad ang bawat isa. Ayon kay Karla, hindi pa nila natatamo ang tunay na pagpapatawad at paghilom sa kanilang relasyon, ngunit umaasa siyang darating din ito. Sa segment na Fast Talk, tinanong siya ni Boy Abunda kung sino ang pinakachismosa sa kanyang mga kaibigan, at nagbigay si Karla ng hint na ito ay si Ruffa Gutierrez. Inamin niyang si Ruffa ang kilala niyang madalas magbida sa mga chismis, ngunit ayon kay Karla, ito ay bahagi ng kanilang magandang samahan bilang magkaibigan. Ipinagmalaki rin ni Karla ang kanyang kaibigan na si Sunshine Cruz, na ayon sa kanya, ay may pinakamagandang buhay pag-ibig at ang kanyang relasyon kay Atong Ang siyang nagpapasaya sa kanya. Sa kanyang mga kwento, makikita ang kahalagahan ng pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay, pati na rin ang pagbibigay halaga sa mga tunay na kaibigan at pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?